Na si Amigo. <laughs> Amigo, uwi na tayo ha. Yun oh. Uwi na si Amigo.
What's up mga boss? For today's video ay nandito tayo ngayon sa North EDSA Cars at meron tayong kukunin nga. Ayan na oh, si Amigo. Totoo mga boss, ngayong araw na to ay kukuha na tayo ng sasakyan. Ayan. Bawal na kasi mga boss sumakay sa motor ang ano eh, tatlo pataas. So kaming dalawa na lang ni Mrs. lagi ang umaalis. Kaya si Gio, lagi na lang nagagalit pag kaming dalawa ang umaalis. Hawak ko na nga pala dito ang car insurance at ito sa Amigo, paalis muna para sa kanyang HPG clearance. Ayan, nagkakahalaga ng 15,000 mga boss itong car insurance natin. Eh si Sir Don mga boss yung may-ari. Sa wakas, ayan yung susi. At sinama ko yung tito ko kasi hindi pa nga ako marunong mag-drive. Ayan. So ito na, perma, perma. Ayan oh, medyo napagod din tayo kakaperma dyan mga boss. Ang North EDSA Cars nga pala mga boss ay matatagpuan yan dito lang sa tapat ng SM North EDSA. Ayan, cash or financing. Ayan talaga si Amigo, napaka-pogi talaga niya. Eto na, for the final na nga mga boss, pipirma na talaga tayo ng ating kontrata dito sa financing. Ayan, napakakapal niyan mga boss. So kailangan natin tiyagain ang pagpipirma dyan. Share ko lang po pala sa inyo na ang pinangkuha natin dito ay hindi ito galing sa vlog. Ito ay galing sa pagbabarbero natin at matagal nating inipon. Ayan mga boss, para ma-inspire din kayo na baka sabihin nyo kasi vlogger kaya naman nakakuha ng sasakyan. Inipon ko po yan ng matagal na panahon. Kung alam nyo po yung Pag-ibig Impito, inipon ko po yan 5 years ago na. So nakuha na namin kaya may pang down na kami. Kaya ayan, congrats! Congrats! Ayun. Ito si Sir Don. Congratulations! Andito na nga si Amigo.
Si Amigo. <laughs> Amigo, uwi na tayo ha. Yun oh. Uwi na si Amigo.
At dahil naibigay na pala namin yung down payment at okay na ang mga papeles, eto, Gora Bells na kami. Ayan, sa EDSA yan mga boss, tapat ng Toyota North EDSA. Ayan, yung tito ko muna yung nagmaneho kasi magpa-practice pa lang ako dyan. Ayan, North EDSA Cars mga boss. So ayun, pauwi na kami. Ang saya mga boss sa feeling na ganito.
Ano mga boss, uwi na namin si Amigo.
Sa petrol kita.
Si Tio yung ano, pinag-drive namin. Kasi magpa-practice pa lang ako. Amigo! Uwi na si Amigo.
So ayun na nga, pinost ko pala to mga boss para ma-inspire din kayo na kahit tayo ay barbero, ay kaya din natin makapundar ng sasakyan. Kaya kung kayo nangangarap din na magkaroon nito, kayang-kaya nyo rin yan. Uulitin ko ah, hindi ito galing sa vlog. Galing ito sa pagbabarbero ko at inipon ko ng matagal na panahon para magkaroon ng pang-down at ilang buwang panghulog. Focus lang talaga at pagdarasal sa Panginoon. Sabihin natin sa Kanya ang ating mga hinihiling. Pasasaan ba yan? At makukuha din natin ang ating mga pangarap. Walang kasing saya ang reaksyon ng aking anak.
Ganda. Ano sabihin mo sa amin?
Congrats!
Mama, congrats mo si Mama.
Congrats, Ma!
Thank you. Congrats sa atin.
Congrats sa atin.
Maraming salamat po, Panginoon, sa regalong ito sa aming pamilya. At ingatan mo kami palagi, amigo.